Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
MJ san, kayo po ulit. Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu. Ay, sandali lang po. Nay, grammar po natin pang tatluhan po ulit po. Yoroshiku onegaishimasu.
はい、かしこまりました。
Arigatou gozaimasu. Hai, soredeva MJ san. I-challenge niyo po sarili niyo or ipapakita na po natin kung paano po siya basahin.
Try ko lang po, sensei. Mahina ako sa kanji, sensei. Eh, Ate Inday pala. Sa <laughs> Mahina po ako sa kanji.
<laughs> Mushi shiyo.
<laughs> Ano po, bang?
So desu! Ban desu. Hai, so ang ban po, ito pong kanji po na ito, lagi po siyang may kinalaman po sa pagkakasunod-sunod o kaya naman po sa number po.
Hmm.
Ano po? Hai.
Apo.
Ginagamit po siya as?
Bango, number.
So desu! Ang bilis. Hai, bango, number. So, pag linagyan po dito, ano, telepono. Ano po ang telepono po sa Tagalog? Ah, Tagalog, sa Japanese, denwa bango.
Denwa bango.
Pag meron na po ditong denwa, telepono, denwa bango na po siya.
Telephone, telephone number.
So desu, so desu. Telephone number. Pag ano po ang kwarto po sa Japanese?
Heya.
Heya. Pag meron po ditong heya, heya, bango,
Heya, heya ba, heya bango. Number ng kwarto?
number ng, numero ng kwarto or room number.
Room number.
Hi. Oh, ganyan po siya ginagamit po. Ano po? Hi. So go po tayo next.
Bang.
Nani nani bang. So ano po mapupunta po dito?
Pwede pong ichibang.
So desu, so desu. Ichibang, ano na po siya sa Tagalog?
Number one.
Number one or numero isa.
Uno.
Uno, uno. Hai, so desu ne. Hai. So, depende po kung ano po number na lalabas po dito. Dito rin po magiging katulad po ng number dito. Hai, では次行きましょ
Bangsen? Ano pa yung bangsen?
う。何々番線。はい。
Bangsen.
Yung sen is, kanji po siya na,
Bang. Mm,
ano po ang sen?
Platform? Ah, line? Ano yung sinabi nila?
Line. So desu, line po ang sen.
Line.
So, bansen, magiging
Line number?
line number. O kaya po ngayon po ang pinag-uusapan po, ang topic po is Special Express Train. So, mga platform po yung pinag-uusapan. Kaya magiging
Ah, platform?
Number. Afa. Hay. Kaya, ang line number o kaya naman po kung sa station po yung pinag-uusapan, magiging platform.
Line number. Platform number.
So desu. Dewa, MJ san. 2番線. Ano po ang 2番線?
Nibang, pangalawang platform number.
So desu. Hai. Pangalawa po siya na platform number or plataporma sa ano, sa Tagalog po.
Mm.
Ano po? Hai. Ganun po siya. なので、例えば、東京行きは12番線です。Ano na po yun? 東京行きは12番線です。
Tokyo Yuki wa John's
12番線です。
Juni 12 12 platform number
Platform number 12 ang
12 ang Tokyo, ano nga po ulit yun?
ano?
Ate Inday?
Tokyo Yuki.
Tokyo Yuki Tokyo Yuki platform number 12 Tokyo Yuki
Tokyo Yuki. Yuki. Ang ano po ang Yuki?
Yuki
Hindi po snow.
<laughs> Yuki.
<laughs> Baka snow po yung napunta po sa ano nyo, sa brain nyo.
Ano po? Distance?
Tokyo Yuki.
Ah, distance? Parang kakarog, ganun po.
Iki. Pag sinabi ko pong iki, maintindihan nyo po?
Ah, the
From the root word iku.
outbound?
From the root word iku.
Go.
To go.
Go po. Go.
So, pag sinabi pong Tokyo iki or mga ano, Japanese, ano po, native Japanese po, instead na iki po, ang basa po nila dyan is yuki, Y-U-K-I. Ano po?
Ah,
Nag-aano po, nag-iislang po sila. Instead pong Tokyo iki, sinasabi po nila Tokyo Yuki. Hay. Kaya, ano, hindi po siya snow po.
ah,
Ano po? Hay. So, pag sinabi pong iki, papunta. Papunta po siya. Ano po? So,
apo.
Tokyo iki wa 12番線です。
Ah, papuntang Tokyo, papuntang Tokyo, platform number 12.
So desu. Ayan. <laughs>
<laughs>
Hai, ganun po siya ginagamit.
Thank you po.
Hai.
Mm.
では次の漢字いきましょう。
Anong kanji ito? Teka,
Isa po siyang part sa ano, sa bahay po.
part po sa bahay. Kabe?
Kabe is wall po, ano po?
Mm.
Part sa bahay.
Binubuksan po siya, sinasara rin po.
Mado.
So desu, mado desu. Hai. So, ano po ang mado sa Tagalog?
Bintana.
So desu, bintana. So, hindi na po natin i-explain kasi ito po, ang kanji po talaga, pag naintindihan na po ang meaning, nasa sa inyo na po yan kung paano nyo po siya sasauluhin. Kung maghihingi po kayo ng tips sa akin, ang sasabihin ko po sa inyo, isulat nyo po siya ng paulit-ulit. At hindi lang po basta-basta sinusulat. Siyempre po, tinitingnan nyo yung kada part po. Ano po, pag nagsusulat po tayo, dapat iniisip po natin, yung radical niya is ukanmuri. Tapos meron siya ditong hachi, meron mu, meron kokoro, heart. Hay, dapat ganun po. Ano po? Hay. Kokoro no mado. Sinasabi po nila, ang mado daw po, dapat sauluhin na kokoro no mado. Ibig sabihin, bintana ng puso.
Ay.
<laughs> Kasi may puso siya, di ba?
<laughs>
<laughs> Kokoro no mado, bintana ng puso. Hay. So, go po tayo next.
Madoguchi.
Madoguchi. Ano po ang madoguchi?
Window din po.
Isa po siyang window, pero ginagamit po siya as?
Good. Bintana ng counter.
Bintana ng, for example, bintana ng
Counter.
impormasyon. Pwede rin pong counter in English or window in English. Hi. Sa mga tanggapan po siya, ano po, or bintana ng istasyon. Pwede rin po. Halimbawa, bumili po kayo ng ticket, tapos mali yung nabili nyo. So, pupunta po kayo sa madoguchi ng station po. Ano po, para sabihin na nagkamali po ako, pwede pong paano, pa-refund. Hi, pwede po magpa-refund. Basta hindi nyo po ginagamit. Hi. Sige. Tapos na pala po. Hi. Meron po tayo pong katanungan sa rinicite po natin or previous na kanji.
Wala naman po.
Arigatou gozaimasu. So, question ko lang po. Ja, uketsuke madoguchi. Pag sinabi pong uketsuke madoguchi, ano na po siya? Ano po ang uketsuke?
Reception.
Reception na po siya. So, ibig po sabihin, window ng
Window ng reception.
o kaya counter ng reception. Ganyan na po siya. Ano po? Hi.
受付窓口になりますね。はい。ありがとうございます。またよろしくお願いします。
よろしくお願いします。ありがとうございます。
Sa baba po, meron po tayo pong katanungan.
Wala po, Ate Inday.
ありがとうございます。
Ate Inday, today, madami kang viewers ha.
はい。
Talagang dumadami sila, tapos bumababa, umaangat, pero hindi sila natatanggal sa QG.
<laughs> ありがとうございます。皆さん。
Gozaimasu.
今後ともよろしくお願いします。Top po natin ngayon si nihongo san. Lagi naman ano. <laughs> Talagang ano, feel na feel po yung suporta po ni na Nihongo san, ni na Rainbow Star san. 本当に皆さんありがとうございます。は い、それ、
Ate Inday, gomenasai. Meron pong nakahabol.
はい。
Nesang. Wow, Nesang. Oklito, from Oklito-san po. Nesang, yung home po ba, platform din siya sa train?
そうなんです。Pag sinabi pong home, tapos yung pinag-uusapan niyo po is station, platform po siya. Kaya pag sinabi pong eki no home, ibig po sabihin platform ng station. はい、そうです。
Ay, arigatou gozaimasu, Ate Inday. Yun lamang po.
ありがとうございます。はい。では、カーリーさんよろしくお願いします。Ang cute-cute talaga ng pusa niyo. Mahilig ako sa pusa.
<laughs>
よろしくお願いします。
Mas. Eto, oh, ano nga ulit to? Gawa?
So, gawa desu.
Mm.
はい。
Kawa.
Ah, kawa po siya. Ah, nigoru po kasi siya kapag ano, tumitigas po siya. Depende po kung ano po yung ipapartner sa kanya. Halimbawa po,
Mhm.
makikita po natin pag sinabi ko po kasi ngayon, ano na eh, kumbaga, <laughs> magiging kanta na lang po yung i-recite niya. Hay, lalabas din po yan. Tulad po nito.
Yogawa.
Hay, from kawa, titigas po siya magiging ga. Ano po ang ryogawa?
Both sides. Parehong side. <laughs> Ano pong Tagalog ng side?
Magka?
Magkabilaan.
Hay, both sides. Hay, sugoi. Alam po na, alam na alam niyo po. Hay, kasi yung ryo is both.
Both.
Hay. Kaya nga po meron po tayo pong ryoshin. Pag sinabing yung shin is kanji niya po ng magulang, oya. Magulang po. Ano po? So, pag ginamitan po ng ryo, ryoshin, it means both. So, ano, hindi na po siya ano, isa lang na magulang, kundi mga magulang na po siya. Dalawa po sila. Meron po tayong dalawa po, always pong magulang po, di ba po? Meron po tayong tatay at meron po tayong nanay. Hay. Pag linagyan po ng ryoshin, both of them na po yung tinutukoy. Hay.
Yung gawa, sides sa ano, bandang, ano na po. Yun na po ang meaning niya. はい、公開範囲が制限されました。
はい。
あなたのライブは画質が悪いコンテンツまたは、推進のコンテンツが含まれているためおすすめの対象にならず、Sandali lang po,検索結果に表示されません。このコンテンツ違反は自動化された方法によって、検出され、放置が応じられました。これは、コミュニティガイドラインの TikTok ライブの頃に従った。あ、なるほどね。申し立て。うん、ごめんね。だって私、これ見せないとダメなんだもん。はい。So, okay lang po. はい。Hindi niya naman po sinabing ay, ika-cut niya po yung live natin. Kundi sinabi niya lang po na hindi daw po ni TokTok mailalagay sa ano, osusume, kumbaga recommended video po. Ano po.
うん。
はい。Okay lang po yung basta nandito po tayo. <laughs> はい。So, next po natin.
窓側。
Madogawa. Ano pong madogawa?
Ah, side of the window?
Window?
Window side?
So, desu. So, sa Tagalog po, magiging
Ah, bandang bintana.
bandang bintana. Hay. Meron din po itong kinalaman po sa ano, sa Special Express Train. Kasi di ba po pag magpapareserve po tayo ng ano, ng upuan, pipili po tayo kung saan side.
Ah, そうですね。
Di ba po?
はい。
Ako po, may anak po ako. Ako po mismo po, mahilig po ako sa maupo sa bandang bintana. Madogawa no chiketto itsumo konyu shitemasu.
もう、
<laughs> Lagi pong bandang window.
para makatulog.
So, so. At saka, paggising naman po, maganda pong tumingin po sa labas. <laughs> Hindi nadaanan po, di ba po? はい。では次いきますね。Next kanji.
はい。
Ay, meron pa pala pong isang ano, example na kanji. Pinagamitan po ng kanji.
Migigawa.
Migigawa. Ano po ang migigawa?
Bandang kanan.
はい、そうです。Bandang kanan. So, ano nyo na po? Alam na alam nyo na po kung ano, kung saan po ginagamit po ang gawa.
はい。
はい。じゃあ、tatanungin ko po kayo kung nasaan banda yung i-mention ko pong name, tapos gagamitin nyo po yung gawa para sabihin ko nasaan po siyang banda. Ano po?
Wow. はい。
カリさん、ジョダイさんはどこ側にいますか？
え、どこ側前側 <laughs> 前側。
Sino pong katabi niya sa taas?
Iba po kasi yung <laughs> nasa screen ko.
Ay, iba po yung nasa screen nyo.
Ano po siya, vertical.
Ah, vertical din po sa akin. Sino po yung nasa taas ni Jodai-san?
Ah, pag vertical. Ah, don't san.
Don-san? Yung
Don't san no shitagawa?
Don-san no shitagawa ni imasu.
Shitagawa ni imasu.
はい。それでは、MJ さんはどこにいますか？
私の上側います。にいます。
Very good! はい。So, ano niyo na po, gamay na gamay niyo na po kung paano po gamitin ang kawa. はい。
ありがとうございます。
いえいえ、とんでもないです。では、次いきますね。Ito na po ang last natin na kanji for today. At last nyo na rin pong i-recite. こちらは何でしょうか？
ろ、
そうです、そうです。ろ。はい。Ginagamit po siya as
Tsuro,
tsuro. Ano po ang tsuro?
daanan,
そうです。Daanan or
pasilyo. Wow, ang lalim.
pasilyo.
Pasilyo.
Magiging pasilyo po siya kapag halimbawa nasa loob po ng mga sasakyan. Sa loob ng train, meron po tayong pasilyo.
Anong Ah, yung aisle po?
Pag nasa loob, aisle po ba? Hindi magaling talaga si Inday sa English, gume. <laughs> Hay.
<laughs>
Tingnan ko po sa libro po. Nakasulat dito AISLE. Hindi ko po alam kung paano.
Ah, yun po, aisle.
Aisle po ang basa dito.
Aisle.
<laughs> Kasi kung ako pong papabasahin ito, ang basa ko dito is aisle. Aisle. <laughs> Kasi may S.
<laughs> Oo, magaling sa
Aisle pala po ang basa dito. Ang galing. May natutunan ako. Arigatou gozaimasu. Oh, guys, maraming salamat po sa 100 likes na natupad ko na rin po yung goal ko. Minasan hontou ni arigatou gozaimasu. Mata yoroshiku onegaishimasu. Hai, pero continue pa rin po tayo sa ating pag-aaral. Hai, so des. Pasilyo, aisle pala po siya sa English. Hai, so nan desu yo. Hai, daanan po. Hai. では、いきます。
Hay, Toro, kalsada,
道路。そうです。Kalsada. Ang galing. Hai, so go po tayo ng go.
Senro, rail track. Ah, rail track ng Tagalog.
So des.
Hindi ko po alam Tagalog. Ah, ayun, riles.
Riles. Linya ng riles.
Linya ng riles.
Hai. Rail track sa English.
Hay.
Hai. So, ito pong tsuro, pwede niyo po siyang gamitan ng gawa kung pasilyo po siya. Kung halimbawa, nasa loob po kayo ng
Ah, Tsurugawa.
train po. Tsuro gawa. Hai. Yung upuan po, ano po, tsuro gawa no seki o toru.
Hmm.
Pag sinabi pong ganun, ipapareserve nyo ang upuan na bandang pasilyo.
Hai.
Hay.
Ang cute naman ng boses.
Ay, sorry po yung anak ko.
Ah, anak niyo po. Kawaii. Akala ko po naririnig ko yung bunso ko. <laughs> Ganyan din po magsalita yung bunso kong anak eh. <laughs> Kaya nabigla ako, bumaba na naman kako.
Ayun.
<laughs> Kawaii. Nansai desu ka?
Tinatanong po ako kung nilinis, 5歳です. Tinatanong po ako kung nilinis ko na yung kama <laughs> para mahigaan na niya.
Oh, kawaii.
Medyo strict po siya.
<laughs> Parehas din po tayo po ng ano, kaparehas po ng bunso ko.
Sumimasen.
Arigatou gozaimasu. Hanggang dito na lang po ang ating kanya po. Meron po tayo pong katanungan?
Okay naman po. Arigatou gozaimasu. Ah, gomen, meron po pala.
Ari.
May naisip po kanina. Yung sagawa po na, ano, na kanji, pwede po ba siya sa any item na halimbawa po, um, asoko no, asoko no mono ga is, parang isugawa to ka.
全然大丈夫ですよ。椅子側、bandang upuan. Halimbawa po, may, so,
Ah, halimbawa, bandang table, bandang upuan. Kahit ano po.
ano po?
Kahit ano po siya pwede, kahit anong mono.
Opo.
Asoko no isugawa to ka, asoko no, tsukue gawa to ka.
So desu, so desu. Tsukue no migi gawa ni aru yo. Nasa right side ng desk ng computer.
Ah, oh, arigatou gozaimasu.
So, いえいえ、たくさん使えるので、ぜひぜひ使ってください。Magagamit niyo po siya sa maraming bagay. はい。
Oh.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!